Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang official na pagbabalik nga po ni Draymond Green sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na tatlong beses lamang nga pong nanalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling sampung laro ngayong season, kung saan ito na rin naman nga po ang mismong dahilan bakit bumagsak ang kanilang team sa ikadoseng pwesto sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po sila nawawala ng pag-asa na makakabawi at makakaangat pa ang kanilang kupunan. Sa katunayan, tumaas na nga po ang kumpiyansa ngayon ng kanilang team matapos maibalita na official na nga daw pong magbabalik at maglalaro na sa lineup ng Golden State Warriors ang kanilang player si Draymond Green sa kanilang magiging laro bukas ng umaga laban sa koponan ng Memphis Grizzlies. Yes, sa unang pagkakataon nga po simula nang masuspindi si Green ay tuloy na nga po itong maglalaro muli sa kanilang kupunan. Ngunit ang problema lamang nga po ngayon ay marami na rin naman nga po mga fans at maging N B A analyst ang nagdududa sa kanyang mga gagawing galaw sa kanilang game once na bumalik na ito sa loob ng court. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng sinabi ko sa inyo, kahit man nga po tuloy ng binago ng Lakers ang kanilang lineup ngayong season kumpara last year, ay halos wala rin naman nga pong pinagbago ang kanilang record since nananatili pa rin nga po ito sa nineteen wins at twenty-one losses makalipas ang kanilang unang forty games sa regular season. At ang masakit pa dyan mga katrops, pitong beses na nga po silang natalo sa kanilang huling sampung laro ngayong season, plus meron pa nga po silang hawak ay na two game losing streak bilang ika-onse sa standings ng Western Conference. At ang malala pa dyan ay top two teams rin naman nga po sa West ang kanilang sunod na kakalabanin bukas ng umaga laban sa O K C Thunder na kakagaling pa lang sa four game win streak. Pero wag naman nga daw po mag-alala, gayong magbabalik na rin naman nga daw po ang kanilang player na magliligtas sa kanilang team. At iyan nga po ay walang iba kundi ang kanilang superstar na si LeBron James na inaasahang maglalaro na laban sa O K C matapos siyang ilista dito bilang probable sa kabila ng pagtatamo niya ng injury sa kanyang paa. Bukod rin nga po mga katrops kay LeBron, ay nakalista rin naman nga po bilang questionable si Anthony Davis, habang out naman nga po si Gabe Vincent at Cam Reddish na pareho may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.